Ah, diba? Andiyan tayo dalawa, oh.
Ay, pare.
Yan. Good morning.
Good morning.
Okay. Ang dalawang senior. <laughs>
Oy, Joanna. Pupunta ako dyan either bukas o mamaya. Dito muna kami yung dalawang tito mo.
Sabi ko, <laughs> oh,
Oh. Pero pa, pero pabundok pa kami mamaya. Punta pa kami, kausapin mo si Joanna. Pupunta muna kami ng, ay, nagtitreat ang tito mo, George.
ang dalawang teenager.
Na, na, <laughs> tumawa tuloy.
Ang dalawang teenager. Gagala muna sa S M.
Gagala, tapos punta kami ng bundok.
Yan.
Kung ano mapitas doon, dalan kita.
Uh, may, sure, bully may langka yun.
Oh, yan, ah. Ay, sabi ng tito mo, may langka daw. Aywan ko, sabi niya, may langka daw doon. Mamitas kami doon.
Ang dalawa pong teenager nagagala po.
Pagkaka, pagkakataon lang.
Shout out.
Sino tumatawag?
Si, si Kasta eh.
Eh, kahapon ako dumating. Ano, morning.
<laughs>
Ganda. Eh, dami ganda niya dito. Dami tambakan.
Teka muna.
Saan ba tayo? Ay, doon na tayo.
Oo, oh, mamaya na.
O, ikot muna tayo.
Tingnan muna natin yung pabori, paborito kong tambayan.
Palibot. <laughs> Ay, pasa mo sa akin yan mamaya. Ah.
Ah. Yun ang paborito kong tambayan. Ikaw dito ka,
Lagi.
Lunes-Lunes, nood tayo sini.
<laughs> Ano oras? Ah, wala na ano.
Ah, wala oras.
Oh.
Okay. Dalawang teenager na gagala.
Dal- dalawang binata.
<laughs>
Ay, Joanna, punta kami dyan mamaya. Oh, pupunta ako ng bundok mamaya kasama si tito mo. Eh, kung ano mapitas namin doon, eh, dadalhin ko.
Siyempre.
Ah, eh, naggagala lang kami ng tito mo, eh, balik teenager tong tito mo.
Dami langka doon, dami langka.
<laughs> Eh, tapos, baka may time mamaya punta ako dyan.
Ayun ang paborito tambayan ko.
Oh, tambayan daw ng tito mo to eh. Oh, eh,
S M Cinema every every Monday.
ginagala, ginagala ako ng tito mo eh. Di, sige, no.
Every Monday, si Kidlat.
Hmm. Oh, sabihin mo,
Ito ang paborito nyo, S M Cinema.
sabihin mo sa kay Joanna, kay Lani. Ano? Oh, Lani ka mo, Lani.
Oh.
Andun sa bahay ngayon yan, Lani. Alas dose pasok.
Lane, shout out Lane Biga.
Ah, dito kami. Nag, naggagala yung dalawang teenager.
Sa Pampanga.
Naggagala yung teenager.
Nagagala ang dalawang teenager.
Binata. <laughs>
Yan o.
Tuwan-tuwa yan.
Yan. Kada pasok.
Ay, dito.
Oh, kada pasok ko dito, nakamasa ko, nakasalamin, nakasombrero.
Hmm. Oh, siyempre, oh.
Pero ngayon, hindi. Eh, hindi na ako kilala.
Anong oras, anong oras ang pasok mo rito?
Wala nga oras, wala oras.
Anong araw wala?
Basta Lunes lang.
Ah, Lunes, bawat Lunes.
Oo, puno yan dyan.
Ah, ah, ganun.
Oo.
Okay, ten four, ten four.
Ay, Lunes pala daw eh.
ten four, ten four.
Ala na eh.